Okay. Nandito tayo ngayon sa may, ano nga ito? San Pablo Bypass to Alaminos, no?
Mm.
Yan. Kapapasok lang natin, mag-update tayo ngayon.
Nakakatuwa naman.
Ngayon ay, so mas mabilis dito. Matraffic sa San Pablo, sabi ng mga kasalubong namin, pwede na daw. Sige, game tayo. Bundok ka din Banahaw? Makiling.
Pa, sa lipa.
Ah, bundok din Lipa.
Four lanes naman. Oh. Panalo. Okay, daddy, oh.
Meron? Oh, may truck na nga oh. Bypass San Pablo to Alaminos na.
Oo.
Yes.
Oh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you.
Okay. Nandito tayo ngayon sa may, ano nga ito? San Pablo Bypass to Alaminos, no?
Mm.
Yan. Kapapasok lang natin, mag-update tayo ngayon.
Nakakatuwa naman.
Ngayon ay July. Kasi tayo pupunta ng Santo Tomas. So, mas mabilis dito. Matraffic sa San Pablo, sabi ng mga kasalubong namin, pwede na daw. Sige, game tayo.
May kakananan ka dyan, daddy.
Meron?
Oo.
Yan.
Baka yun yung ating dinaanan dati.
Oo, may nakita ko dito ng mga farm.
Wala na dito farm.
Bypass ito.
Coconut farm. Papaya farm. Diba? Kung farm.
Ayan, oh. Ganda naman, ano, di ba? Wala pa masyadong crowd. Yan ang kagandahan ng... Hindi na ako magmamadali.
Meron na naman talaga. Saan tayo lumabas na? Saan tayo test drive?
Doon tayo lumabas sa kanan tayo lumabas. Doon tayo nagte-testing. Ayun na, may mga kotse na, oh. Okay. Sana makasama ang aking camera. Ang aking ano, nagalaw.
Dapat lumabas.
Hindi. Madali lang naman yun, hindi ako magmamadali. Ang ganda, oh, kulay blue. Puro puno. Bypass. Malaking alwan kung dito tayo dadaan.
Dito yung tayo tumigil, ano?
Dito tayo lumabas. Dito tayo, somewhere here. Yan, eto.
Yan.
Eto na nga.
Dito?
Oo, yun na nga. Panalo naman sa mga tower.
Isa.
At least very creative sila.
Artistic nila.
Eto yata.
Dito. Dito.
Oh, dito tayo lumabas. Game. Eto na yan. Kasi galing na kami dati dito dati, pero hindi pa yun tuloy.
Ay, oo. Labas na yan. Ano yan? Aso?
Oh, sako, aso.
Aso. Ay, ito naman naman.
Siyempre naman, silang hari ng pasaway, di ba?
Okay, daddy, oh.
Meron? Oh, may truck na nga, oh. Bypass San Pablo to Alaminos na. Yes. Ganda.
Oh, let me right.
Alin.
Mas baka.
Yun.
Kakanan?
Right ka dyan.
Dito kakanan ako.
Sorry.
Dire-diretso po yun.
Ito na naman.
Hindi po yan, me. Ito na nga yung bypass eh.
Totoo?
Oo, ito bypass. Ayan na, buhay na. Ito. Hindi natin ito inabutan eh. Doon tayo pala.
Hmm. Ayun, nag-a-adjust na siya. Oh, sa maze. Oh my God.
Pagkakananin mo na naman kami. E di ano, nakadaan tayo dito sa ano, sa railroad.
Yan, railroad.
Diba? Tanda mo?
Hindi ko tanda.
Dumaan tayo dito. Doon tayo tumigil nun eh. Ay, dapat pala ingat ako. Meron talaga nadaan na tren dito. San Pablo nga pala to. Diyan tayo tumigil sa mo. Nang hinayang ako.
Saan?
Yan yung kalo, may mga pagtitinag, meron dyan mga farm ng ano, mga halaman na nakakita ko ng Fidel Pig Leaf. Ito na! Ayan o, ganda na no. Bundok ka din Banahaw?
Lipa, sa lipa.
Makiling. Ah, bundok ng Lipa.
Orange naman. Oh. Ano?
Yan o. Hindi tayo umabot yata dito nun. Hanggang dyan lang yata tayo nun. Ayan na oh. Bypass tayo.
Bira naman yun. Oo.
Doon pa meron pa yan. Malawak yan eh. Oo nga, dito lang tayo. Ayan na oh. Sa kanan tinan mo. Ayan na, TR4 oh. This is San Pablo exit yata yan.
So, totoo pala talaga ang ano, hula.
Totoo chismis.
Hmm.
Pwede tayong dumaan. Ayan na.
Sabi sa'yo, pagbukas ng TR saan tayo dadaan taas? Ano na, pinaride ka na naman.
Hindi, dire-diretso lang yan.
Exit mo si Waze, ano ito?
Kasi pag kumanan ka, lalabas ka ng ano, yung bypass doon. Tinan mo ha. Ayan o.
Ito yung sinasabi niya, right?
Oo, ito yung right na sinasabi niya. Lalabas ka ulit ng San Pablo. Saan ba yan? Ito nga ang bypass, be. Yan o.
Ano? Ano, nagkakaroon may bound? Bawal.
Checkin mo sa mapa natin ha.
Tupperware. Ay, tinanggal ko na nga mama.
Alam ko na sa Pilipinas tayo pero... Ah, kaya tayo pinataturn right. Teka lang. Magtatanong ako.
Try mo.
Teka lang.
Bossing, dire-diretso, may daan pa doon? Wala na. Hindi pa sara, hindi pa ayos. Eh, dito na ako kakanan. San Pablo po. Okay. Dito na pala yan.
Salamat po.
Anong barangay ito? San Miguel. Okay na. Sige, salamat po. Bye-bye.
Ooh, feels so good to be you. 'Cause I went out last night. I'ma get it. Ooh, feels so good to be you. 'Cause I met someone who wants my loving. Ooh, feels so good to be you. So here's a sign if you wanted the truth. I got a making a fool. Look, look.